Hello everyone, good evening. So uwi na naman ako guys. Alas nuwebe na mahigit. Sobrang pagod ko, grabe. Yung nakakapagod doon guys, yung makatayo ka na trabaho. Yung ayaw ko na trabaho ay meron. Katulad na lang na mamlansya. So, hin- pero hindi naman lahat paplansyahin. Pero dahil nga pasmado na ako guys masyado. Kaya madali akong mangalay at madaling manakit ang kamay ko at binti. Sana may himala maalis itong mga sakit ng binti ko. Ay naku, ang sarap talaga itaas ang kamay ng paa ko. Hindi ako maligo ngayon guys. Magbihis lang ako ba. Sabihin ko sa Indonesian, huwag niya akong pilitin maligo. Kasi yun in kasama ko guys. Alam mo naman, mahirap na akong sip-sip. Kaya ako hindi ako basta-basta magkukwento sa kanya. Kapag magtanong siya kung okay lang ako doon or what, sasabihin ko lagi na okay. Kahit sobrang pagod ko. Kasi wala akong tiwala guys. Makikwento niya. Maging dahilan pa na maalis ako sa trabaho. Na pinaka asam-asam ko ito na trabaho guys. Kasi gusto ko mailakad ako ng agency sa skilled work. Kasi yun ang promise nila sa akin. After one year ko dito, tulungan nila ako ipasok sa ano, ilakad yung skilled work ko. Kaya inasahan ko to guys. Para sa anak ko makatulong ako at makaipon din ako ng pambili ng house. Kulang pa yung ipon ko. Okay guys, hindi ko na siya pahabain pa. Thank you so much for watching. Akyat na ako sa tenth floor guys. Yung susi. Thank you so much for watching and please follow me. Bye for now.